No, ang para sa sarili ko o mag-isa lang talaga akong tatanda, no? Kasi parang naghihintay lagi, no? At ito po, no, pero teka, wag mo munang hayaang lamunin ka ng doubt, no? At mawalan ka ng tiwala, no, sa sarili mo. No, kasi hindi totoo na wala ng taong para sa iyo, ha? Hindi po, no? Kung kahit ang card natin kumukontra po, no? Ang nakikita ko dito, no, may darating na taong talagang nakalaan para sa iyo, no? Pero ayan nga, no, hindi mo pa siya nakikita, ha? Hindi pa po kasi naka-reverse po ito, no? Hindi mo pa siya nakikita, no? Hindi mo pa siya nakikita, no? Pero sabi nga po dito, no, maaari pong makilala mo, no, ang the one mo na para sa'yo, no? Para sa'yo lang, ha? Sabi nga po, no, dito sa energy na nakukuha natin, no? At dito po, no, sabi nga po, no, sa'yo, ano, parang sabi nga dito, no, ay magkakaroon po, no, ng tanda, no, dito sa magiging relasyon nyo o connection nyo, no. Kaya kumbaga, no, ito yung relasyon na hindi mo naman inaasahan, no, pero kumbaga may mga sugat pa na hindi pa tuluyang naghihilom, no, dahil gawa ng past, no, sa past po, ano. At ito ang the moon, no, na nagpapakita pa rin po na parang hindi mo pa nakikita ang taong para sa'yo, no. At ito pa rin yung interesting, no, parang interesado ka pa dito, no, sa energy na to. Kasi ang energy na to, no, itong person na to, ay nakikita ko, no, yung parang nasa iyo lang o nasa ibang bansa siya, no, parang may laging ano, no, pangamba. O ito, no, parang lagi siyang nangangamba, nag-aalala, hindi siya basta nandiyan sa paligid mo, no. Kaya medyo dito po, no, ay talagang maraming tanong, no, na kailangan mong malaman o masagot po sa iyong sarili, no.